Ay manalangin. Dakilang Diyos, aming banal na makapangyarihan sa lahat ng nagawa ng langit at lupa, papuri at pasalamat sa iyong dakilang pangalan. Salamat, Panginoon, sa buong isang linggo ay ingatan mo po ang bawat isa sa amin. At maraming salamat, Panginoon, sa kalakasan. Muli, kami po ay mayroong pag-alaala na ikaw, Panginoon, ang aming sambahin at paglingkuran, Panginoon. Maraming salamat po sa mga biyaya na natanggap ng bawat isa, sa mga activities na nangyari, O Diyos, na lahat po ay ginawan po ng protection, Panginoon. At sa umagang ito ay kami, Panginoon, ay sasamba sa iyo sa Espiritu at sa katotohanan. Pangunahan po kami ng Banal na Espiritu sa gawain ito. Gawin po, O Diyos, ang siyang magbigay ng kalakasan sa mangangaral ng banal mong salita upang pagtibayin at palakasin ang aming pananampalataya sa Panginoong HESUS Kristo sa patuloy na pakikinig at pag-aaral ng banal mong salita. Gabayan mo, Panginoon, bigyan mo po ng kalakasan, i-bless mo ang iyong mga anak na gumagampan sa gawain ito, ang mga anak mo na naririto, na ikaw, Panginoon, ay handang sambahin at paglingkuran. Pagpalain mo po, O Diyos, sampu ng mga miyembro ng CICI Church at mga darating pa ng mga bisita. Ikaw po ang magdaragdag ng mga pananampalataya sa gawain ito at gamitin mo, Panginoon, bawat isa sa amin sa pag-witness at pangangaral tungkol sa Panginoon HESUS Kristo. Maraming salamat, Panginoon, sa mga biyaya at kagalakan at everything na binigay mo sa bawat isa na pangangailangan. Binabalik namin papuri at pasalamat sa iyong dakilang pangalan, sa pangalan ng Panginoon HESUS Kristo, ito ang aming samot panalangin. Amen.
Amen. Hallelujah. Ngayon po ay dadako na po tayo sa call to worship. At sabay-sabay po natin sambitin ang call to worship na magmumula sa Psalms 23. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. He restores my soul. He leads me in the paths of righteousness for his name's sake. Yes, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Thy rod and thy staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup runs over.
Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Amen. Palakpakan po natin ang Panginoon. At tayo po ay pangunahan ni Sister Sophia sa ating Apostles' Creed.
Sabay-sabay po natin bigkasin ang Apostles' Creed. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth. I believe in Jesus Christ, His only Son, our Lord. He was conceived by the power of the Holy Spirit and born of the Virgin Mary. He suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell. On the third day he rose again. He ascended into heaven and is seated at the right hand of the Father. He will come again to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Universal Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and the life everlasting.
Amen. Hallelujah. At tayo po ay mag-aawitan. Ibigay po natin the best na pag-aawitan sa Panginoon. Amen po ba? Amen. Hallelujah. Pangunahan tayo ng ating mga kapatid sa music ministry, Sister Pam at si Brother Mikoy. Ikaw lamang ang pupurihin ko, ikaw lamang ang sasambahin ko, Panginoong Hesus, ikaw ang buhay ko, pag-ibig mo'y tunay at totoo sa aking buhay. Ikaw ang number one sa aming puso. You're the only one. Problema man dumating, magtitiwala sa'yo. Mga salita mo ay di magbabago. Ikaw lamang ang pupurihin ko. Ikaw lamang ang sasambahin ko. Panginoong Jesus, ikaw ang buhay ko.
Pag-ibig mo'y tunay na totoo sa aming buhay, sa aming buhay. Ikaw ang number one sa aming mundo. You're the only one. Problema may dumating, magtitiwala sa'yo. Mga salita mo ay di magbabago. Pag ako'y nawawala sa sarili ko, ikaw ang nadarama sa puso ko. Pagkapangako mo'y panghahawakan ko. Walang ibang Diyos na tulad mo. Ikaw lamang ang pupurihin ko. Ikaw lamang ang sasambahin ko. Panginoong Jesus, Ikaw ang buhay ko. Pag-ibig mo'y tunay na totoo sa aming buhay, sa aming buhay. Ikaw ang number one, ikaw ang number one sa aming puso. You're the only one. Problema may dumating, magtitiwala sa'yo. Salita mo ay di magbabago. Ikaw lamang, ikaw lamang ang pupurihin ko. Ikaw lamang ang sasambahin ko. Panginoong Jesus, Ikaw ang buhay ko. Pag-ibig mo'y tunay na totoo sa aming puso, sa aming buhay. Ikaw ang number one sa aming mundo. You're the only one. Problema may dumating, magtitiwala sa'yo. Salita mo ay di magbabago.
Ay ikalagay ko, Ikaw ang number one. Sa aking puso, You're the only one. Problema may dumating, magtitiwala sa'yo. Pagkat ikaw ay di magbabago. Problema may dumating, magtitiwala sa'yo. Pagkat ikaw ay di magbabago. Sino po naniniwala kasama natin ang Panginoon ngayon? Amen! Kaya po dapat ibigay natin yung best natin sa pag-aawitan pa lang. Papalakpakan natin kapangyarihan sa ating nagmamahal na ipaglalapatan. Halina na't purihin ang Diyos. Ipagpala sa ating lubos-lubos.
Makapangyarihan sa ating pamamahala, ay pasalamat. Dakilang Diyos at Panginoon, maghari ka sa lahat ng panahon. Ang ngalan mo ay luwalhatiin, ikaw lamang ang sasambahin. Halina't purihin ang Diyos. Pangalan niya natin lubos-lubos. Makapangyarihan sa ating pamamahala, ay pasalamat. Dakilang Diyos at Panginoon, maghari ka sa lahat ng panahon. Ang ngalan mo ay luwalhatiin, ikaw lamang ang sasambahin. Dakilang Diyos at Panginoon, maghari ka sa lahat ng panahon. Ang ngalan mo ay luwalhatiin, ikaw lamang ang sasambahin. Halina't purihin ang Diyos. Halina't purihin ang Diyos. Halina't purihin ang Diyos.